Ito para sa mga ano ba? Para sa mga anak. Ayaw gyud mo og tubag-tubag sa inyong ginikanan, labi na sa inyong inahan. Okay man ang mag uh, reason out. Pwede ka mang mag mutubag sa imong ginikanan, pero piliin mo ang magagandang words nga hindi nakakasakit ng damdamin sa inyong inahan. Kanang hindi bitaw masaktan ang inyong inahan, kailangan piliin nimo ang mga words nga hindi makasakit sa imong inahan. Kaya ang malas ana part forever gyud na siya. Na ako'y nakaila. Um, buutan siya. Grabe mo amuma og mga anak, super. Super mo amuma og mga anak. Buutan siya tan-awon, pero once nang silang duha sa iyang inahan, iyang balikason ang iyang inahan. Kana bitang sa Bisaya pa, kiatay ka, peste ka, mga ganon. Binubungat na niya pag silang duha sa iyang inahan. So, dumating ang panahon, nangadagko ng iyang mga anak. <clears throat> Tungod sa iyang kalisod sa iyang inahan, ang pag ang pag ang ang paghubog nimo sa imong anak, di ba ang paghubog nimo puno sa gugma, puno sa pagmamahal, di ba ang tendensya ana ang imong anak may kaluoy sa imo, may kaluoy, may puso. So ang tendensya sa anak ay pertimang lisura gyud sa iyang inahan. Di ba ang tendensya sa iyang anak, babae or lalaki, kailangan nga kahit papano, kahit hindi man habang buhay, kahit, kahit sa mabubo nga panahon, kailangan ako ni matabangan ang akong inahan. Mag kadalasan ganun talaga ang ano sistema sistema. Pero ang nangyari, disappointed kasi nung dumagko ang iyang mga anak. Alam mo ba na parang iniwan siya sa ere. Disappointed kay siya dahil sobra kay kasayo kay nga minyo iyang mga anak na ang iyang mga anak, mga bata, bata pa, naa untay siya way, naa siya paraan, dako kay chance nga maka-abroad, makatrabaho maganda, pero wala po. Ang ginawa sa mga anak niya, perting sayuhan nagminyo, tapos luoy kay siya, luoy kay siya. Ah, uh, munay ano part, hanggang ngayon, munay akong giuna-una tungod kay sa dihang sa una nabuhi pa ang magulang niya.
Pag mutubag-tubag siya, pag silang duhara, grabe man gud. Muna usahay naa sa Bible man gud nga ang malas mo dikit na nimo forever pag imong balikason ang imong inahan. Mo nang akong tambag sa mga anak karon, ayaw gyud og mo do not, wag niyong murahin ang inyong inahan. Ayaw og balikasa ang inyong inahan. Okay man ang mo tubag, mo reason out, pero in a nice way na hindi masaktan ang damdamin sa inyong inahan dahil once nga balikaso niya nagtudo, partner, ang gaba grabe. Ang gaba grabe. Mutuo jud ko ana. Kaya kamo mga anak, ingat gyud, ayaw gyud balikasa ang inyong magulang, labi na gyud ang inyong inahan.